Tanging mga banyagang abogado na may malalim na kaalaman sa international law at pamilyar sa malalang krimen sa ilalim ng hurisdiksyon ng ICC ang magiging bahagi ng depensa ni dating Pangulong Duterte. Ito ay ayon mismo kay Vice President Sara Duterte. Ang grupo ng mga abogado ni Duterte ay pinangungunahan ng British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman kasama ang isa pang foreign lawyer na autorisado ng ICC. Once the team for the ICC is ironed out, Attorney Salvador Medialdea will withdraw because there are only limited slots for lawyers, say ni Sara sa mga reporter sa The Hague. Aniya pa, "We want all the lawyers on board to have ICC experience." Si Medialdea ay kinilala bilang legal counsel ni Duterte ng pre-trial chamber na humahawak sa kaso laban sa dating Pangulo. Anong masasabi mo? Tama bang ipagkatiwala sa mga banyagang abogado ang kaso ni Duterte? Comment below. CSTK channel subscribe, follow, like and share.